Yeah.
Hi guys! So, uh, pupunta kami ngayon sa pinsan ni uh, Justin S.
Naglalakad kami.
Uh, naglalakad kami na mahabang-habang lakaran nito.
It's almost five hundred uh, meters.
Um, yes. So guys, sobrang sobrang init. So, sana may aircon dito, no? Diyos. <laughs> As in talaga, sobrang init. So, ah, oh, sure, sure din pala.
Share naman sa payong ninyo.
Sorry naman.
Kailangan natin ingatan si Supladita kasi masisira ang kutis.
Oo. Yes.
Masyado mainit na bibilad sa araw.
Uh, yes.
So yung kamay mo, may itim. Baka hindi ka makabenta.
Mm.
<laughs> Joke.
So, ayan guys, is, um, nakakahinga pag sobrang lakad kasi nga ako sanay din, sanay lang kasi ako nakaupo, nakaharap sa cellphone. So, pag naglalakad ka pala at hindi ka sanay, ayun, medyo nakakahinga din pala.
Tsaka wala pa kaming tulog.
Oo. So, wala kaming tulog guys. So, uh, one, one hour lang tulog namin.
Wala talagang tulog. Actually, hindi pa nga one hour. Wala talaga.
So, guys, babaya, ma, ma,
Mainit.
babay kami mamaya.
Go! Ano ba yung buhok mo? Totoo ba yan?
Ay, syempre, dahil sa Vita Plus.
Eh, dati kalbo ka, panood ka, kinakain mo yung buhok mo.
Ay, hindi nga, dahil sa Vita Plus nga eh.
Wow! Milagro!
Milagro.
Yan, kumapal!
Ngayon, pampaganda na lang kay Mylene.
Yes!
Yes! <laughs>
Ano masasabi mo sa Vita Plus?
Maganda.
Hindi ba ano niya rin yung Vita Plus?
Ah.
Nagbebenta ka rin.
Hindi ni, oo.
Hindi sila, nagbebenta rin sila.
Distributor.
Maganda ang milon, pampabuntis.
Aray.
<laughs> Pag hindi kayo makaanak, milon lang inumin nyo.
Aray ko naman.
Totoo.
Oh, ito, three heads to. Ito yung three heads kumuha. <laughs>
Ano? Nabuntis yung girlfriend niya dahil sa milon.
Hindi, dumami.
Wala eh, hindi na natutukan.
Biglang, biglang inalis ni
Hindi, ano mo pare?
Hindi mo tinutukan pa.
Mylene yung camera.
Broken heart. You really know what to do. Your emotional tools can cure any fool whose dreams have fallen apart.
Nasaan yung Oishi? Huwag na. Inom ka rin, Jopay.
Fixing a broken.
Kayo, ha?
So, ayan guys, as pupunta tayo dun sa ano, sa family ni ano ni Justin is. So, so bago ako mag-bye bye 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 bye. So bago ako mag magpapaalam, so papakilala ko muna ang family ni Justin is. So ito sila, super bait. So ayan.
Hi, Justin S.
Mga kamag-anak.
Please subscribe to my channel.
So ito yung mga kamag-anak nila, napaka-friendly nila, napaka-open nila sa akin, so super bait. So ako din, nakikidaldal din ako sa kanila. <laughs> So nahiya naman ako.
Ito kayo, hanapan mo ng boyfriend.
<laughs> So,
Mga former. Si Mami Leo.
so gusto, so gustong gusto mag-apply kay uh, Mami, ayan.
Former ha, Amerikano. Malaki. <laughs>
<laughs> Apply na lang kayo, twenty years old above.
Single yan.
<laughs> So ayan guys, so ito na lang, hanggang dito na lang ako. Bye bye bye!
Tapos sa akin na ano yung ipitan ng liempo.
So ayan guys, uh, nag-iihaw. Laki ng tiyan ni Justin is.
Ano malaki?
<laughs> Hindi, malit pala. Ayan na.
Malaki ka dyan.
So ito yung inihaw. Anong tawag dito?
Lapu-lapu.
Uh, lapu-lapo. Tapos punta tayo dun sa may kusina. Ayan ang ate ko. Ayan, galit. Galit ata.
Galit na ka.
Ayan.
Na, gutom na yan.
So ito yung uh, merienda time namin.
Na-flash man to.
Ayan, so guys, sarap-sarap. Kain tayo.
Luto na po yung ano, liempo na lang.
<laughs> Ito yung mama ko. Ito yung kamukha ko. So kung anong mukha ko, siya, siya yung kamukha ko.
Hi! Inom tayong gamot.
Parang, parang gulo. So, hi guys. Um, yun ang mama ko. Subuan ko siya. Mang, oh. Mang, kunwari lang, mang sweet.
May naitambal, may gamot.
Mama. Ano, ano shit? May gamot pala.
Ah.
Ako na lang. Napaya tuloy ako. Ako na nga lang. Kain siya. Hmm. Kahit tingnan yung ate ko, mukha ng ano, pulubi. Siya yung katulong namin dito.
Yes, uh, I'm Justin S.
Tapos ito yung namin yung
Kita nyo naman ha.
nakahubad.
Maitim. Ah, uh, ito pa rin oh.
Pak. Oh, oh, may abs pak. Oh, pak.
Wala, ganito talaga eh.
Yan si Mother. Mother!
Yan, hi. Oh, anak!
Ah, diyan na galing si ano, Sulatita.
Yan. Diyan, diyan ako galing.
<laughs> Diyan galing, ah.
Ayan, yan. Sa tiyan niya, sa tiyan niya. Ito yung katulong, bago namin katulong.
Ganda, no? Ganda na katulong ko.
Wala nang ligo. Babaw nga. Baho.
Single pa yan, naghahanap.
Naghahanap, uh, mga sixty years old pataas, pwede na mayaman, matanda, madaling mamatay.
<laughs> Yan. Yun.
Diyos lang.
Pwede sa kayo yun. Saka hindi nila umaano. Ah, hi, I'm Justin S. Uh, kung gusto niyo makita yung channel ko, punta lang kayo sa Justin S. Andun lahat ng ating mga request.
J U S T I N.
Actually, pwede ako doon. Pwede niyo akong i-request doon.
S.
Ay, hindi. Ikanta lang pala.
Subscribe. Subscribe kayo sa channel niya.
Subscribe.
Hi guys! Andito na yung uh, surprise uh, bisita ko. Ah, si Lizzie!
Hi!
Isa din siyang YouTuber. Ayan, teka lang.
Ako din, nagbablog din ako.
Ah, di ba, bongga?
Same camera.
Ah, uh, yeah!
Hi!
<laughs> Hindi makapagsalita, inubol. <laughs> So, mamaya guys, babalik kami. Chichik-chikahan muna kami. Hi guys! Uuwi na sila.
Hi, bye-bye.
Bye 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 bye.
Uwi na kami. Thank you. Thank you. Thank you, kuya.
Sisa, pupunta kami doon, ah.
Thank you so much okay, sa pagdalaw. Charot.
Ay, alam mo na yung way, ah.
So, guys.
Dito, kanan. Tapos.